Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Bago tayo manalangin, hayaan muna nating mangusap ang salita ng Diyos. Naniniwala ako na bawat isa sa atin ay may pinagdaraanan, mga laban na tahimik nating kinakaharap, mga luha na hindi nakikita ng iba, mga tanong na hindi natin masabi kahit kanino. Baka nawalan ka ng mahal sa buhay, baka nasaktan ka ng taong labis mong pinagkatiwalaan, o baka matagal mo nang bitbit ang kabiguan, kakapusan, o pangungulila, pero walang nakakaalam. Ginawa mo na ang lahat. Nagdasal ka, naghintay ka, kumapit ka. Pero hanggang ngayon, parang wala pa ring sagot. Parang hindi patas. Parang hindi ka napapansin. At sa mga oras na ganon, halos sabay-sabay tayong napapatanong, Lord, nasaan ka? Nakikinig ka pa ba? Hanggang kailan ko pa ito kakayanin? Kapatid, kung ikaw yan, makinig ka. May sagot ang Diyos. Hindi laging malinaw, pero laging totoo. Mga tanong na hindi madaling sagutin. Maraming pagkakataon sa buhay na napapaisip tayo. Lord, bakit ito nangyayari? Anong mali ang nagawa ko? Hanggang kailan ko to titiisin? Nakikinig ka pa ba? Napansin mo pa ba ako? Tahimik ang mga tanong, pero mabigat sa puso. Gusto nating malaman ang dahilan. Gusto nating makita ang plano ng Diyos, lalo na kapag masakit ang pinagdaraanan natin. Pero ang katotohanan, hindi palaging sinasagot ng Diyos ang bakit. Sa halip, ang ibinibigay niya ay ang sarili niya. Hindi man natin maintindihan ang lahat, kasama natin siya sa bawat luha, sa bawat buntong hininga, sa bawat tanong na walang sagot. Kaya ang tunay na tanong minsan ay hindi na, bakit ito nangyayari? Kundi, sino ang kasama ko sa gitna ng lahat ng ito? At ang sagot, kapatid, ay simple pero makapangyarihan. Si Hesus. At kapag siya ang kasama mo, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang presensya ng Diyos bilang sagot. Sa gitna ng pagsubok, ang presensya ng Diyos ang pinakamalaking biyaya. Sabi sa Nahum 1 verse 7, ang Panginoon ay mabuti, kanlungan sa oras ng kagipitan. Kilala niya ang mga nagtitiwala sa Kanya. Sa Psalm 55 verse 22, ilagay mo ang iyong pasanin sa Panginoon at aalalayan ka niya. At sa 2 Corinto 12 verse 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nahahayag sa kahinaan.
Minsan, gusto nating baguhin agad ni Lord ang sitwasyon, pero ang inuuna niya ay baguhin tayo. Inaayos niya ang puso nating sugatan, ang pananampalatayang nanghihina, at ang tiwalang unti-unting nauupos. Hindi man mawala agad ang problema, binibigyan niya tayo ng kapayapaan, lakas, at katatagan sa gitna nito. Kapatid, ang presensya ng Diyos ay hindi lang sagot sa dasal mo. Ito mismo ang sagot. At kapag kasama mo siya, kaya mong harapin kahit anong unos. Paghawak sa mga pangako ng Diyos. Kapatid, kahit wala ka pang nakikitang pagbabago sa paligid, may mga katotohanang kailanman ay hindi nagbabago. Mabuti pa rin ang Diyos kahit masakit ang pinagdaraanan mo. Kasama mo siya sa apoy. Hindi ka nag-iisa sa laban. Hindi siya nagsisinungaling. Hindi siya nang-iiwan. Siya ang tagapagtanggol mo, ang kanlungan mo, at ang nagpapatahimik ng bagyo sa puso mo. Sa presensya niya, kahit puno ng tanong ang isip mo, may kapayapaan. Kahit pagod ka na, may lakas. Kahit walang kasagutan, may pag-asa. Hindi mo kailangang makita ang lahat ng sagot para makatiyak. Ang kailangan mo lang ay ang presensya niya at iyon ay sapat. Patuloy kang kumapit. Patuloy kang maniwala. Dahil ang Diyos na kasama mo sa gitna ng bagyo ay siya ring magdadala sa iyo sa tagumpay. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Ngayon, ilapit natin sa Diyos ang lahat ng bigat ng ating puso. Ang mga tanong na hindi masabi, ang mga takot na tahimik nating pinapasan, at ang mga pasaning matagal na nating bitbit. Panginoon, narito po ako. Walang dalang kayamanan, walang dalang lakas, kundi ang pusong pagod at halos mawalan na ng tiwala. Bakit ito nangyayari, Lord? Anong dapat kong matutunan? Hanggang kailan pa ito? May pag-asa pa ba sa dulo ng lahat ng ito? Hindi ko maintindihan ang lahat at hindi mo agad sinasagot ang mga tanong ko. Pero sa katahimikan, naririnig kita. At sa katahimikan, pinipili kong magtiwala. Alam ko, sapat na ang presensya mo. Sapat na si Hesus. Inaamin ko, Panginoon, hindi ko na alam ang susunod na hakbang. Hindi ko alam kung saan ako patungo. Pero isang bagay ang alam ko. Hawak mo ako.
Ingatan mo po ang pamilya ko. Balutin mo kami ng iyong proteksyon. Ilayo mo kami, hindi lang sa pisikal na panganib, kundi sa pagod ng loob, sa pagkasira ng relasyon at sa panghihina ng loob. Punuin mo ang aming tahanan ng kapayapaan at ang aming mga puso ng pag-asa at pananampalataya. At kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan ng mga pangako mo, pinipili kong maniwala. Pinipili kong kumapit. Pinipili kong maghintay. Dahil alam ko, may ginagawa ka. Sa oras ng pag-aalinlangan, ikaw ang sandigan ko. Sa oras ng katahimikan, ikaw ang tinig na gusto kong marinig. At sa gitna ng lahat ng ito, nagpapasalamat ako dahil kasama kita. Panginoon, salamat. Salamat sa pagmamahal mong hindi kumukupas. Salamat sa presensya mong kailanmay hindi lumalayo, kahit ako'y lumalayo minsan sa'yo. Salamat dahil kahit hindi ko makita ang sagot, ikaw ang nakikita ko. At sa totoo lang, Panginoon, sapat na yon. Sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng pagkalito, sa gitna ng katahimikan, nandyan ka. Hindi mo ako binibitawan. Hawak mo ang puso kong sugatan. Hinahaplos mo ang kaluluwang pagod at nalulumbay. Turuan mo akong sumamba habang naghihintay. Turuan mo akong manalangin kahit walang sagot. Turuan mo akong magpatawad kahit masakit pa rin. Turuan mo akong magmahal kahit ako'y sugatan. Turuan mo akong maniwala muli. Turuan mo akong magsimula muli sa biyaya mo. Hindi ko alam ang hinaharap. Hindi ko kontrolado ang bukas. Pero kilala kita. At dahil kilala kita, may kapayapaan ako, may pag-asa ako, kahit may luha pa. May lakas akong magpatuloy, kahit mahirap. Dahil ang lakas ko ay hindi galing sa akin, galing ito sa iyo. Sa ngalan ni Hesus, ito ang aking panalangin. Amen. At ngayon, kapatid, ito ang aking dalangin para sa iyo. Sumainyo nawa ang kapayapaan na higit pa sa kayang unawain ng mundo. Sumainyo nawa ang kaluwalhatian at kagandahang loob ng ating Panginoong Hesu Kristo. Amen at Amen. Kapatid, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang maging okay para lumapit sa Diyos. Sa gitna ng gulo, pwede ka pa ring magpuri. Ang lakas mo ay hindi galing sa'yo, galing ito sa Diyos. Kahit pagod ka na, hindi pa tapos ang kwento mo.
Kapag ang Diyos ang sumusulat ng kwento mo, may pag-asa laging kasunod ng luha. Hindi pa huli ang lahat. Hindi ka nakakalimutan. Kahit tila tahimik ang langit at parang walang sagot, kumikilos pa rin ang Diyos sa likod ng eksena. Hindi mo man siya laging maramdaman, pero siguradong hindi ka niya kailanman iiwan. Kaya kapatid, kung kailangan mo ng panalangin, i-comment mo lang ang iyong prayer request sa baba. Lahat ng panalangin ninyo ay aming nababasa at taos pusong ipinagdarasal. At kung naging pagpapala sa iyo ang video na ito, like mo ito, mag-comment ka ng amen, i-share mo ito sa kakilala mong nangangailangan ng paalala ng pag-asa. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin at salita ng Diyos. Mahal ka ng Diyos, hindi ka nag-iisa. Hanggang sa susunod, God bless you.